So magandang araw ulit sa ating mga tropa. Ayan. May dumating na naman isang tropa dito sa atin na nagbigay ng isang item. So papaayos daw niya yung kanyang laruan. So eto siya. MMB Tornado. Ayan. So ang defect nito is yung ano. Ayan. So binaklas ko na kanina. Ayan. Ang depekto nito, ayan, sumisingaw yung CO2 rito, saka dun sa may barrel. Ayan. Malakas yung singaw dito. So bali ang posibilidad na defect nito is yung ano, pinaka o-ring at saka yung kanyang valve. So ayan. So check natin mga tropa.
Dati yung aircon. Nakita na gabi nang kukumay. Ay, dati aircon buwan. Pagkatapos ko na naman.
So ayan, nadali na rin yung kanyang valve. Ayan o. Malalim na yung kanyang kanal. Saka itong o-ring, palitan na rin natin to. <clears throat>
Ay, di ko mapaisan ko pagaling data ang kasala. Maganda ka data ko na. Yung ko. At least talaga siguro ako na na. Itaga yung pagkatagakan ko din naldaw ko na. Pagkarga mi data na nagtibay ko na na. Matibay naman yung hindi na pagbalik natin niya. Nagbayad ka na lang ginatag dito yun niya. Eh, siyempre, ibalik yung manin data ibigay. Ang kung mga nakirkit, no, kwa. No, kwa, ang gana pagbalik ka. Kapag nagbayad na nga ginatag kan balay, yellow sticker na, nakita ko na. Wala na. Pala ni Rebelde. Diba, data kat na ko. Ako pagkat alam dan to data na kunanan. Kung malpas mo, di palpas eh. Kita ko transform na naman. Kung dahil na.
Okay. Ito yung nadali. O-ring. Ayan. Palitan na natin. So yung valve na lang. Yung valve na lang ang diferensya. Palitan na rin ng bago to. Masyado ng pudpud. Napudpud na mga tropa.
Balik. Kailangan natin magbawas. Malaki. Ayan, so napalitan na natin yung kanyang valve. Ayan, ito yung dati. Ayan, bago. So, gaya ng dati. Dapat.
Ano ni Kuya? Ay, gatang ito, lagi yung mga singko no, ang nakasaksak to, di na nakasaksak, ang silaw.
Nyata.
Flashlight. Nata may palengke ka nagsuot ko ayan ko ka dito. Di mo silaw ka.
Nadali rin yung o-ring dito sa unahan. Lakas ng singaw. Bali, babaklasin ko lang to. So, ayan, nabaklasan natin. Yan. Punit. Ayan siya.
Yun, so bali na ilagay na natin. So maglilik test tayo. Ayan, yung unahan kanina wala na. Yung valve natin, valve o-ring, ayan, lumapat na, okay. Good na siya. So lumapat na yung ating linagay na mga o-ring saka yung kanyang firing pin valve. <clears throat> So bali ano, ayan. Try natin sundutin. Ayan. Ayan o. Pumuputok na siya. So i-assemble na lang natin sa, balik na natin sa kanyang original na ano, pwesto.
Okay na, malakas na yung putok niya. Barrel na lang, barrel. Okay. So, bale yun mga tropa, yan, balik na natin sa kanyang bat. So, good condition na yung ating MMB Tornado. Ayan. First cut.
So okay na. Malakas na yung kanyang putok. So yun lang. So pasalamatan ko yung ating mga kaibigan dyan, sina Dominador Calaor Jr. Ayan, si <clears throat> Junior Ballesteros ng San Aurelio, saka si Sir John Monton, ayan. Si Jomar Olivar, Idol Leones, Alpados Vlogs, saka si Edward Sobremonte, ayan. Saka si Brian Mix Vlog ng Ilocos, ayan, shout out kanya mga idol. Saka si Kuya Joe TV, ayan, si Dempsey Hunter, ayan, saka si Iman Gala, Freddy Season, ayan, Junjun Sumawang, Yoji Narigo Kabakungan, ayan. Iboy TV Vlogs, ayan, si Ramon Arquillano, ayan. Saka si Pards Dwin ng Dubai, ayan. So yun lang mga idol. Sa mga silent viewers natin dyan, ayan, huwag kalilimutang mag-subscribe naman idol para konting tulong lang naman po sa ating vlog. So yun lang po mga idol. Next time po, ayan, sa comment nyo, ayan, palagay yung address nyo para ma-shoutout ko kayo sa susunod na vlog natin. So yun lang mga idol. Salamat. Subscribe po.